Tinapatan niya lahat ng presidente. Kung yung mga presidente na yun umutang ng 1 trillion, si umutang ng 7 trillion pesos. A trillion. Oh, I think it's dollar or peso. Eh di ang laki. Ngayon, ang mga sinisi daw kay BBM. Ang sabi nila, mga kababayan ko, ayan no, pakita natin. Ang sabi nila, si BBM daw 2022 to 2025, 3 years ang ebidensya, ito daw, ganito daw kalaki ang inutang, mga kababayan ko. Ayan, umabot daw tayo ngayon ng 16 7.75 trillion ang utang ng Pilipinas, mga kababayan ko. Eh bakit pa tayo nagkabaon ng utang ng ganyan? Yung inutang, tumubo na. Binabayaran natin ngayon yon. Yung inutang natin na 3.99, sabihin natin 3.99, mga kababayan ko, mga kapatid, if we add, mga kababayan, yung 12, mga kapatid, magiging 16.75, mga kababayan ko, tumutubo yan. Eh ngayon, mga kababayan ko, si mas malala. 6 years ang tinapos, tinriple ang utang ng Pilipinas. Ang tanong ko dito, sino ngayon ang mas malaki ang inutang? Si Marcos, si Duterte? Sagutin nyo nga po ako. Sino ho malaki ang inutang? Si o si Marcos? Mga kababayan, 6 years po, mga kababayan ko, si Duterte nangutang ng 7.6 trillion. Si Marcos, 3 years, mga kababayan ko, umutang ng 3.99 trillion. Sige, sino ho ang malaking inutang na presidente sa World Bank? Pag sinabi nyo ho si Marcos, mali po kayo. Pag sinabi nyo si tama ho kayo, mga kababayan. Kasi kung ang sagot nyo ho ay si tama ho kayo doon. Bakit? Mga kababayan ko, if we comparison this two president, yung presidenteng nakakulong sa Netherlands at yung presidente natin ngayon na si PBBM, malaki ang diferensya nila. Paano ko nasabi? Tingnan nyo to, mga kababayan ko. Pakinggan nyo mabuti. Umutang sa World Bank, walang nangyari sa mga infrastructure na pinagawa niya. Tama? Tapos ipagmamalaki ng mga DDS, hindi, pinagawa ni Skyway. Hindi, pinagawa ni itong ano, mga ganito dito, mga construction na ganito. Gumawa yan ng maraming flood control. Aba, loko-loko mga kababayan ko, tuwan-tuwa kayo, pinagmamalaki nyo pa. O ngayon, di ba, puro sablay yung mga flood control way back 2020, 2016.